Alright mga kaiman, it's me again, Kaiman Motovlog. So natay gitrouble diri mga kaiman. Honda Beat F I. So gitaw tawran og bag-o nga clutch, ah clutch may noon. Ignition switch. Ang problema ani kay lahi ang ignition switch nga napalit, duha ra ka wire niya, ang standard niya upat ka wire. So mao ni mga kaiman ang iyang daan nga ignition switch, upat ka wire niya, ang bag-o duha ra ka wire. So ato na ning diskartian kani live, kani isa padulong sa kani isa padulong sa E C U, kani isa accessories black, then kani isa padulong yapon sa E C U. So positive ni tanan mga kaiman. So na okay yapon, nahimo yapon siya. Kaning accessories wire black, dayon black nga naay riveting nga blue, and kani source, and kaning isa black nga naay riveting nga brown. So mura na gipag-uban accessories ug ang isa pa sa E C U, source ang isa sa E C U, duha ra ka wire ato lang gipag-akob. Atong sulayan.